Ito nga at may malaking baka dito, bossing. Ayan oh. Tapos doon, may malalaki rin doon mga bossing. Pare, boss. Mga ganador, mga bossing. Yung itim, malaki din, no. Brahman. Ito pa po, bossing. Ang laki din nito, oh. May bagong dala, bossing. <laughs> May bagong dala. Kompletong kulay.
Gawang ito kay Biyaw.
Huwag ka lang makialam dyan, butas.
Patawad lang naman.
May walo ko.
Yan. Nanunuag.
Itali niyo muna, baka masuwag kayo. Hindi, kunin mo nga.
Ito pa, bossing.
Itali mo dyan. two sixty. May sira. Ay, three sixty.
So, ito mga bossing, one hundred sixty po ang presyo nito. Itong malaki na ito. one hundred sixty thousand. Fattening. May mga dumalaga din dito.
Dumalaga, bossing. Ayan, may mga bisero na. May bisero, may dumalaga. <coughs> May kabayo. <laughs> Auction ng Padre Garcia. Araw ng Monday. May lalaking baka. Barako. Ayun, ang hindi pala siya dumalaga. Inahin na. Napakalinis ng auction mga bossing. Kapag araw ng Biyernes po, ito ay punong-puno ng ito mga inahin dito nakaparada. Doon naman po ay mga kalabaw. At dito naman po ay mga yan, mga lalaking baka, barako, fattening, ganador. Dito po sa may parteng ito ay Tagalog yung mga... Magkano yan, sir? one thirty? one thirty. Laki. Saan niya to?
Hmm.
Magkakano itong ano yan?
Patong sixty-five ba?
fifty-five?
Patong sixty-five.
Ay, parang sixty-five.
Yung malalaki.
Ito mga to. Parang wala ka sa manggis.
Hmm?
Wala.
Ayun, ayun, patong sa forty-five yung ano yun.
Ah, ito. forty-five yung sa brown.
Malak.
Ano kaya, naka-live?
<laughs>
Live na live. Bagay kayo magsalita. Natin ang Padre Garcia.
Ayan.
Narito ang baraka ng mga Samsung. Yan, magkano niya?
Patong.
Kaya ko mga baka yan. Baka dyan? Mga baka dyan. Kaya may mga
Bakit pag nagtatanggal mas mahal to.
Tinatrato na din.
Eh! Pasado na, pasado na!
Lugi ari ang tatlong libo.
seventy-five, pasado!
seventy-five daw.
Hindi ka pala kayo lugi rin eh.
Pasado na sa exam!
Ah.
Pasado sa exam! Hindi na ano, seventy-five. Pasig break!
Yeah.
seventy-five.
Bahala ka na, ilugay, hindi ba ibigay? Ay, bistig mo naman ako, nagkapapak na.
Ay, sana manaro, sana naman malalagot aray para naman magaling kami meron ay. Baka natin tagpa si Boss.
Eh, labay, labay. Para Tama na ito yung bitik. Ah, mga tabla rin, pag mubi naman, baka makabitin na.
seventy-eight daw ang presyo. Tawad seventy-five.
Tatlong libog ba?
Magbilamano kay Kapitan, yung puti.
So, ito bossing. Sa inyo, sir, ito? Sa inyo, ito magkano ang presyo mo dito? Mahigit eighty thousand. Pati yung isa po.
Ah, ang isa.
Mahigit eighty thousand. Lalaki, oh. Ah, ayun pa pala. Magkano naman po yung Brahman? Mahigit seventy-five bossing yung Brahman. Tingnan natin. Red Brahman. Mahigit seventy-five ito, bossing. Ito, red na red, oh. Ayun. Ganda, bossing. Mahigit seventy-five. Ito yung pinapakain ni sir kanina.
Vlogger si ate, oh. Mag-hi ka.
Mm.
Norte.
Magkano po dito? Mahigit limampu, may kwarenta. Ayan, bossing. Ang ganda nito, oh. Magkano po itong maganda ito? Mahigit thirty-five.
Maganda bossing.
Ah,
Eto pa magkano?
Mahigit lima po.
Mahigit lima po. Ah, ganda nitong bakang to. Ganda na ito mga bossing. Oh. Ganda ng katawan. May lahing Brahman mga bossing. Ang ganda rin. Ang ganda nitong torete niya. Lalaki. Ayan.
Ay, sarado singkwenta na lang ako. O, sarado sixty-five para hindi ano lang. Sige. Kita dagdagan yung kita. Kung pabili yung baka mo. Eh, di na lang pabili ko kung ayaw mo yan. O, bawasan mo sa sixty-five.
Ganda oh. Saka isang maganda dito na puti. Magkano po yung puti?
Yung dalawa, one fifty.
one fifty yung dalawang malaki?
Puti, yung maliit sa yung puti.
Ah, yung maliit at puti. one fifty daw bossing. Kay sir. Duyan-duyan. Yung isa pong malaking itim.
eighty-five.
eighty-five thousand.
Wala.
five two tsaka sixty-three. one hundred fifty. Bigay mo na, bayaran mo na kay tatay. Hindi na yan.
Ngayon mga bossing, tinatrato itong itim. Ah, itong ano pala, white.